Hello mga bor, good morning. For today's video and for today's vlog mga bor, magluto tayo ng chicken adobo mga bor. Itong gagamitin natin manok mga bor is yung native chicken mga bor. Ayan mga bor, yung ating native chicken adobo.
Ang sud-an, native na manok.
<clears throat> Kain tayo. Ulam namin native chicken adobo. Ayan na mga bor, yung ating native chicken mga bor. Nilagyan ko na ng laurel mga kabor. <laughs> Alright. At saka ito yung kanyang dugo mga kabor. Oh. Yung kanyang dugo ng ating manok mga kabor. Ang ating sibuyas, bawang, luya. Amo ni aton panakot. Yung mga kabor, ibutang na nato ng aton mantika. Maglagay tayo ng mantika mga kabor. At saka yung ating luya o ginger mga kabor. Masarap mga kabor to pag maraming ginger yung ating adobo mga kabor. Pag chicken talaga mga kabor, is kailangan marami talagang luya mga kabor. Yan. At saka ilugay-lugay lang natin yan mga bor. Ilagay natin yung ating bawang at saka sibuyas. Ah. Lagti mo kaya. Ilugay-lugay mga bor gamay. Tapos pag golden brown yung mga bor, ibutang na naton dayon ang aton nga manok mga bor. Ah. Nara. Native na nga manok mga bor ay iba gid kon ari ka sa probinsya mga bor, dito sa province kasi nag-aalaga kami ng mga native chicken mga bor. Tsaka maglalagay din pala ako dito mga bor ng bitchin. Ayan, hindi na natin yan itatay, ano pa, sikreto pa. Ilalagay tayo, yung iba hindi nilalagay. <laughs> Ayan mga bor, haluin lang natin mabuti yung ating ano, adobo. Mga bor, oh. Hindi naman to masyadong makunat mga bor. Takpan muna natin, hintayin natin mga golden brown mga bor. Yan mga bor, tingnan natin kung ano na siya. Ayun, nagmamula mantika na siya mga kabor, oh. Yan talaga pag adobo mga kabor eh. Haluin lang natin ng konti mga kabor. At saka maglalagay tayo ng konting asin mga kabor. Ayan. Uy, yan yung atong mga chicken mga kabor, oh. Sarap naman ng ulam natin, no? Maglalagay tayo dito ng toyo mga kabor. Siyempre adobo yan mga kabor, hindi pwedeng walang toyo eh. Yung mga babae nga may toyo eh. <laughs> Adobo pa kaya. <laughs> Saka maglalagay na tayo dito ng konting tubig mga kabor. Ayan. Saka ilalaga muna natin sa mga bor. Dali ah. Maglagay tayo ng brown sugar mga bor. Anong available dyan sa bahay nyo, pwede yan mga kabor. White sugar o brown sugar o white sugar. O, ayan ah. Takpan muna natin mga kabor. Tingnan natin. O, ayan. Kitang-kita nyo na mga kabor, oh. Ilalagay natin itong kanyang dugo mga kabor. Sariwang sariwa oh.
Tingnan natin ulit mga kabor. Ayan. Sarap man yung ating kain mamaya mga kabor. Masisira na naman itong ating diet mga kabor. Diet na sana ako kaso chicken adobo yung ating ulam eh. <laughs> Wala tayong magagawa yan mga kabor eh. Kain ng kain, kain basta may pagkain. At ayan na, takpan muna natin mga kabor. Yan na mga kabor oh. Luto, dali na lang maluto yung ating chicken adobo. Ayan. Kitang-kita nyo naman mga kabor. Yung kanyang itsura mga kabor. Adobong adobo talaga. Sarap daw. Baka man tubig makahang. <laughs>
Hindi yan, nauhaw lang kuya.
Yun. May tumatawag sa'yo. Kain tayo mga kabor.
Tumatawag.
Sarap ng ulam, may native chicken adobo mga kabor. Sarap pag maanghang. Sarap yung ulam natin eh. Tama tama. Mata? <clears throat>
Kuha na di adobo. Atay nga isa.
Patay mo. Masarap.
Sabaw na yun?
Sabaw.
Oh, baba.
Halo. <clears throat>